Deadma lang, Dennis kinutya sa crop top. Para sa isang celebrity na nasa stature ni Dennis Trillo, nakakabilib talaga kung paano siya nakakasabay sa mga trends ngayon. Hindi takot si Dennis na mag-explore ng kanyang fashion choices at pinatunayan niya yan sa kanilang recent Disneyland trip, kung saan tila kinabog pa niya ang misis na si Jennylyn Mercado sa suot na crop top. Sa Facebook video na ipinost ni Jennylyn, makikita si Dennis na confident na confident habang suot ang isang hapit na crop top. Habang naglalakad sa Disneyland, deadma lang sila sa mga tao, holding hands pa? At alam mo bang trending na ang video? More than three hundred K reacts na, yan ha? At nasa labinlimang milyon at anim na raang views na rin. Grabe, talagang iba ang hatak ng couple na to sa mga fans nila. Siyempre, hindi nawala ang mga puri mula sa mga supporters, pero as usual, andyan din ang mga nega vibes mula sa ilang bashers. May isang netizen na nagkomento, "Gwapo ni Dennis Trillo. Kung mahaba ang torso mo, may kay ka magsuot ng crop top. Pero kung punggok ka, tiisin mo na lang ang pangungutya ng sambayanan. Pinilit mo eh. Ay kaloka." Pero mukhang wala lang kay Dennis at Jennylyn ang mga mapanirang salita. Very chill lang sila sa mga comments at tila good vibes lang ang hatid nila sa isa't isa. Parang sabi nga nila, the greatest outfit you can wear is your confidence. At kung tutuusin, dalawang libo dalawampu't apat na, no. Aba, wear what makes you happy. Kung ang crop top ang nakakapagpasaya kay Dennis, eh, di go lang. Mukhang ang mensahe nila ay simple lang. Magsuot ka ng gusto mo at huwag magpa-affect sa sinasabi ng iba. Basta masaya ka at confident, wala nang hihigit pa doon.
Maraming salamat sa panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload. Salamat at hanggang sa muli!